Hello! Dito na naman ako. Kung natatandaan nyo dun sa Natrang Vlog number five. Number five nga yata yun. Um, nakwento ko sa inyo na natuto ako na mag-thread ng sarili kong kilay, mag-manicure at mag-pedicure ng sarili kong kamay at paa. Dahil nung nag, uh, naging O F W ako, napakamahal na ipagawa ito sa ibang bansa. Um, kaya kung magpapa-threading ako nung halimbawang nasa Doha or nasa Dubai ako, ang bayad ay one hundred uh, dirhams or one hundred riyals, which is equivalent to one thousand one hundred pesos. Ang mahal, <laughs> diba? So, um, hindi rin pati ako komportable dun sa method nila na kinakagat yung sinulid habang inaano nila yung kilay mo. So, naisip ko, hanap ako sa YouTube ng instructional video kung paano um, mag-thread ng sariling kilay. At nakita ko yung isang Filipina uh, who was raised, I think she was also born in the States. Ang pangalan niya ay Elisa, Elisa Jade, or more popularly known as Purse Bus. Um, pinakita niya, pinakita niya yon. I've been doing this method for the last five years. Um, naituro ko na rin siya sa mga ibang mga uh, grooming sessions na ginawa ko para dun sa mga hotel employees ko before. Um, and basically, yun. <laughs> So, kung gusto niyo makita kung paano ko ginagawa to, um, i-demonstrate ko sa inyo. Pero first of all, pag-usapan natin kung ano yung mga kailangan nyo. Okay? Obviously, sa threading, kailangan nyo ng sinulid. Okay? Kahit anong kulay, hindi <laughs> importante yon. Um, basta sinulid siya. Tapos, um, siguro ang haba niya mga, mga ganyan. Dalawang, ano bang tawag dito? Nakalimutan ko na yung tawag sa ganyan eh. Basta, yan, mga ganyan. Kasi ita- itatali nyo yan eh. Pag, pagtataliin nyo yung dalawang dulo. Um, para sa pag-groom ng kilay nyo, syempre, pagkatapos nyo siyang i-thread, or even bago nyo siya i-thread, dapat i-groom nyo muna siya para mas madali siyang i-threading. Um, pwede kayong gumamit ng gantong brush or ng ganto. Okay? Or parehas kung meron kayo. Um, ako personally, hindi ako nag-shave uh, ng kilay kasi feeling ko nagkakaroon lang siya ng para mga butlig-butlig dito kung saan nandoon yung root nung ano, nung mismong buhok. So, ayaw ko yun. Kailangan nyo ng maliit na gunting para paggupit. At kung meron kayong ganito, ito ay isang electric shaver.
Hindi sa akin to, kay Duncan to actually. Ah, uh, pagka tinurn ko siya, mag-on. Ganyan yung tunog niya. Tapos ginaganyan yan. Pero, eto, eto yung actually yung nilalagay sa ilong para pang ano, pang shave ng buhok sa ilong. Pero meron siyang mga gadgets kagaya nito. Eto, pangkilay talaga to. Yan. Papasok niyo yan dyan. Tapos, ito yung i-roll nyo sa kilay nyo. Dahil meron siyang ganitong parang protective sleeve, hindi niya i-shave yung kilay nyo ng todo hanggang sa balat. May maiiwan ng mga ganyan, which is exactly what you want. Ayaw mo ng mahabang, ng mahabang buhok sa kilay kasi mas mahirap siyang i-groom. So, let's get on with the demonstration. Another thing na gusto kong pag-usapan natin tungkol sa kilay ay yung shape niya. Okay? Ang kilay laging dapat may arko. Hindi siya pwedeng straight or pababang ganyan or whatever. Okay? Ganto siya. Nag-uumpisa siya or yung gitna niya kapag ka naglagay kayo ng halimbawang lapis o anumang straight object dito. Okay? Dito, ito yung mismong gitna ng ilong nyo, diba? Diyan nyo siya pagbabasihan. Huwag dito sa labas. Kasi pag dito sa labas, kung malapad ang ilong nyo, napakalayo ng <laughs> distansya ng dalawang kilay nyo. So, dito sa gitna. So, dito at saka dito. Pagka diniretso nyo yan, dito mag-uumpisa yung kilay nyo. So, doon nag-uumpisa yung kilay ko, diba? Tapos, yung dulo niya, pagka inilagay nyo, doon din, okay? Tapos, itapat nyo dito, ang dulo ng kilay nyo, dapat nandito. Okay? Yung sa akin, hindi. Dahil hindi tumutubo ang kilay ko hanggang dito. So, kaya kapag ka ginagawa ko yung kilay ko, dinodrawingan ko siya ng konti para medyo mas mahaba siya at umabot siya dun sa dapat na kinalalagyan niya dyan. Nasaan ang arko dapat ng kilay nyo? Ang arko ng kilay nyo, or kung nasan yung pinakamataas na point or yung high point niya, pag ginanyan nyo, tapos yung itim ng mata nyo, diniretso nyo, yan, nandun yung arko niya. Okay, which is where nandun yung arko ng kilay ko. At saka, natural kasing mataray ang kilay kong ganyan. So, sinundan ko lang talaga yung shape niya. Ang isa pang dapat natatandaan nyo, okay, yung kilay nyo, dapat mas mababa ito kaysa dito. Okay? Hindi dapat na ito eh hanggang dito, tapos yung umpisa nyo hanggang dito. Magmumukha kayong matapang at malungkot. Okay? Itong kanang kilay ko, gagamitin, gagamitan ko na itong machine na to. Tapos yung kaliwa, gagamitan ko ng manual na gunting. Okay? So, i-on ko na to. Makikita nyo. Hindi naman masyadong mahaba yung mga hibla ng buhok ko eh. So, hindi siya ganun ka O A. Um, a-adjust ko lang yung lighting ng camera para hindi masyadong maliwanag at masakit sa mata. Ayan, tingin ko mas okay yan. So, meron akong salamin sa harapan ko na hindi nyo nakikita. Medyo nakatabingi yung camera. Ayusin natin. Ayan. Para nakagitna ako. Okay.
Naka-on na siya. Naririnig niyo ba? Tapos, pabaliktad ko siya nga anuhin. Ganun lang. Parang sinusuklay ko lang halos yung kilay ko. Ngayon, kung wala kayong ganito, like I said, hindi problema yon. Ang kailangan nyo ngayon ay spoolie. It's spoolie yung tawag dito. Tapos, gunting. Lapit ko lang yung salamin ng konti para hindi tayo masyado nakayuko. Ayan. Gagawin nyo, brush nyo pataas. Yung kung ano man yung sosobra dun sa spoolie, gugupitin nyo. Okay. Brush nyo pababa, same thing. O, wala. Kasi nga, maikli pa to eh. Wala masyado actually. Ganun lang. Pataas, gupit, pababa, gupit. Yan. Sakto-sakto lang para yung haba ng mismong buhok eh hindi makaabala. Kasi pagka mahaba siya, ang hirap niya. Minsan nasasabit siya dun sa pagte-threading nyo. Na kahit yung balahibo na ayaw nyo matanggal, eh natatanggal. So, ganyan lang siya. So, para lang sure na parehas yung haba na dito, papadaanan ko ulit nito. Pero like I said, hindi nyo kailangan gawin yun kung wala kayo nito. Nagkataon lang na meron ako nito kasi ginagamit ni Duncan. Kanya yan. Actually, hindi niya nga alam na ginagamit ko yan eh. <laughs> Ayan. So, okay na. Maikli na yung mga balahibo. Ano ngayon ang kailangan nyo gawin? Kunin yung sinulid. Kahit anong kulay, kagaya nga ng sinabi ko. In this, uh, for the purpose of this video, kukuha ko ng medyo dark para makita nyo habang ginagamit ko siya. Kasi pag puti, parang hindi magfo-focus yung camera masyado eh. So, let's try this. Sana nagpapakuha, diba? Inarte pa to eh. So, pagkakuha nyo ng sinulid nyo, ayan, nakita nyo ba? Gumagalaw. Kunin nyo ngayon yung magkabilang dulo at ibuhol nyo. Okay. Buhol lang. Mga dalawang beses para secure siya, hindi maghihiwalay. Okay. One.
Two. Okay. Ngayon, pagkakuha nyo ng sinulid, hindi yan na siya. Hawak nyo na siya sa magkabilang kamay. Nandun sa, hindi ko alam kung nakita nyo eh. Nandun yung kamay ko sa loob ng sinulid. Tapos, ang gagawin ko, lalayo ako ng konti, iikutin ko yung isa kong kamay. Mga limang beses. Para magkakaroon ka ng parang X. Nakikita nyo ba? Magiging ganyan yung itsura nung uh, sinulid. Tapos ngayon, kung alin yung balahibo or alin yung buhok na gusto nyong tanggalin, ilalagay nyo dun sa side ng ano. So, kunyari, eto, dito nyo siya ilalagay sa side na to. Eto yung igagalaw nyo. Sample. Okay. Dito, meron akong mga, oh, nandyan yung sinulid. Etong kamay na to ang inuusog ko. So, pag usog kong ganyan, iipitin ngayon itong sinulid dito, itong sinulid na to, yung balahibo. Pagka in-adjust ko ng ganyan, dun siya nahahatak. Okay? So, dito. Makita nyo na inaangat niya yung balat ko dahil binubunot niya yung buhok. Okay? Dito ako laging naiinis sa mga balahibo dito sa taas eh. Hindi marunong sumunod. Mapasaway. Yan. Na, nililinis ko lang din siya. Ganyan. Mga buhok na ayokong kalat-kalat dito sa ilalim or sa ibabaw. Yan. Kung first time nyo itong gagawin, masasaktan kayo. Nakakaiyak to, lalo na yung dito sa banda rito kasi sensitive talaga tong side na to ng inyong kilay. Okay. Kukunin ko yung mga nasa gitna. Aray! Natamaan ko yung mata ko. Okay. Ingat-ingat kayo pag ginagawa nyo to. Okay. Pwede nyo rin siyang gawin dito sa balahibo nyo dito. Malinis at bigote free. Hindi nyo pala nakikita. Sakit. Ayan, namumula na siya, di ba?
Oh, ulitin nyo lang yung proseso. Dito marami akong balahibo na kailangan matanggal. Naluluha na ako, masakit. Pero nalilinis. <laughs> Sakit siya eh. Marami pa naman akong pinagsabay-sabay. Siguro kaya yung iba kinaanaan nila, iniisa-isa nila. Pero yon, at least mas hygienic to kasi hindi mo kinakagat yung sinulid tapos ginaganon. Diba? Ganyan lang. three, four, five. Tapos boom, boom. Sana'y nag-enjoy kayo at sana'y natutuhan nyo kung paano mag-threading ng sarili nyong kilay. Um, I would suggest, bago nyo gawin to, um, pagawa nyo professionally para ma- mahugisan nila yung, yung kilay ninyo. Tapos, kapag tumutubo na yung mga hindi dapat nandun, tsaka nyo na lang i-threading para um, sinusundan nyo lang yung hugis ng inyong kilay. Okay? Maraming salamat sa panonood. Bye!